Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Libra para sa ikadalawamput lima ng Abril, dalawang libo't dalawampu't lima. Habang sumisikat ang araw sa petsang ito ng ikadalawamput lima ng Abril, naway mapansin mo ang kahima-himala at mahiwagang enerhiya na tila bumabalot sa iyong buong pagkatao. Sa panahong ito, napakalinaw ng iyong presensya, may kakaibang ningning at alindog ang iyong aura na umaakit sa mga tao sa iyong paligid, para bang sila'y mga gamu-gamo na hindi makatangging lumapit sa apoy. Ang iyong enerhiya ngayon ay hindi lamang kaakit-akit, kundi may malakas na kakayahang magbigay inspirasyon, tumawag ng atensyon, at magbukas ng posibilidad sa mga makabuluhang koneksyon at ugnayan. Sa gitna ng ganitong kapaligiran, mahalaga na yakapin mo ang likas mong kakayahan na makihalubilo, makipagkapwa, at maging sentro ng kagandahan at karisma. Sa bawat pakikipag-usap mo, sa bawat ngiti at tingin, may kapangyarihang dala ang iyong presensya, at dapat mo itong kilalanin, yakapin, at ipagdiwang. Sa panahong ito, mas magiging natural para sa iyo ang makipag-ugnayan sa iba sa mas malalim at mas makahulugang paraan. Gamitin mo ang iyong pambihirang kakayahan na makaramdam ng emosyon ng ibang tao, ang iyong empatya, upang maging mas mabuting tagapakinig at tagagabay. Maaari kang mapalapit sa mga taong noon ay tila mailap, at maaari mo ring mapansin na mas maraming naghahanap ng iyong presensya, payo, o simpleng pakikisama. Subalit sa kabila ng lahat ng ito, tandaan na ang tunay na kapangyarihan ng isang Libra ay hindi lamang nasa labas na kaakit-akit, kundi sa panloob na balanse. Ang kakayahang mapanatili ang katahimikan sa loob kahit sa gitna ng mga pagsubok o kaguluhan sa labas. Ngayon, taglay mo ang pangako ng isang makapangyarihang araw. Ang enerhiya ng araw na ito ay nag-aanyaya sa iyo na buksan ang iyong matapang na puso at hayaang gabayan ka nito sa iyong mga aksyon. Hinihimok ka ng mga bituin na harapin ang iyong mga hangarin ng may buong tapang, pagpapasya, at determinasyon. Sa bawat hakbang na iyong gagawin, sa bawat desisyong tatahakin mo, paalalahanan mong ikaw ay may likas na kakayahang lampasan ang alinmang balakid. Hindi ito panahon ng pag-aalinlangan kundi ng buong loob na pagsulong. Sa oras na piliin mong tahakin ang landas ng katapangan, matatagpuan mo ang kalinawan at pokus na matagal mo nang hinahanap. Sa mga darating na sandali, pwedeng may mga oportunidad na biglaang lumitaw, mga pag-uusap na nagbubukas ng bagong direksyon, mga alok na dati tila imposible, o kahit mga ideyang matagal mo nang tinatago sa puso pero ngayoy biglang gustong-gusto mong isakatuparan. Ang mga pagbabagong ito ay hindi dapat katakutan, kundi yakapin bilang mga palatandaan na ikaw ay lumalapit sa iyong tunay na layunin.
Tandaan, ang bawat matapang na hakbang na ginagawa mo ngayon ay magtatakda ng hinaharap na iyong binubuo. Kaya't siguraduhin bawat desisyon ay may saysay, bawat kilos ay may direksyon, at bawat hakbang ay may kasamang tiwala sa sarili. Pakiramdaman mo ang lakas na nagtutulak sa iyo pasulong. Ang enerhiyang ito ay parang hangin na tumutulak sa likod mo, malakas, mabilis, ngunit puno ng direksyon. Huwag mong hayaang mapalampas ang araw na ito nang hindi mo pinipili ang sarili mong mga pangarap. Tumingin ka sa iyong mga layunin at alalahanin kung bakit mo sila pinangarap sa simula. Ang paalala ng araw na ito, ang sansinukob ay nakikiisa sa iyong mga hangarin. Kaya't kung may bagay mang nagpapasiklab ng iyong damdamin, nagpapakilig sa iyong puso, o nagbibigay saysay sa iyong pag-iral, ituloy mo ito. Yakapin mo ito. Gawin mo itong sentro ng iyong araw. Sa aspeto ng pag-ibig, ang iyong alindog ay natural na mamamayani. Kung ikaw ay nasa isang relasyon, ito ay magandang panahon upang mas mapalalim ang inyong koneksyon. Isang simpleng pag-uusap ay maaaring maging susi sa mas matibay na samahan. Kung ikaw naman ay single, malaki ang posibilidad na may makatagpo kang taong mapupukaw ang iyong interes. Sa larangan ng karera, ang araw na ito ay nagdadala ng matinding enerhiya upang isulong ang mga ideyang dati mong pinagdududahan. Huwag matakot magpresenta ng bago o magsimula ng isang proyekto, ang tapang na ipapakita mo ay magbibigay ng inspirasyon sa iba. Sa pinansyal na usapin, maaaring may magandang oportunidad na dumating, ngunit kailangan ng maagap at matalinong desisyon. At sa aspetong emosyonal, alalahanin na ang pagiging matapang ay hindi lang pisikal, kundi pati sa pagkilala ng iyong sariling pangangailangan. Ang iyong maswerteng kulay sa araw na ito ay kahel, sumisimbolo ng enerhiya, sigasig, at tapang. Ang kulay na ito ay magsisilbing paalala na ang apoy ng iyong kalooban ay palaging nariyan, handang magsindi ng liwanag kahit sa madilim na bahagi ng buhay. Ang iyong maswerteng numero ay lima at labing isa, mga numero na nagpapahiwatig ng pagbabago at pagbabalik loob sa sarili. Para sa maswerteng gawain, subukan mong magsulat ng isang personal na intensyon o layunin at basahin ito ng malakas. Ang simpleng ritual na ito ay makatutulong upang maituon ang iyong isipan sa mga bagay na tunay mong pinahahalagahan at gustong marating. Bilang panghuling payo para sa araw na ito, huwag mong hayaang matabunan ng takot ang iyong liwanag. Ang pagiging totoo sa sarili, kahit ito'y nangangahulugang kailangang tanggapin ang pagiging iba, ay isang uri ng katapangan na hindi matatawaran. Ang bawat isa sa atin ay may kanya-kanyang ilaw, at sa araw na ito, ang iyo ay kumikislap ng mas maliwanag kaysa dati. Kaya't gamitin mo ito upang makita ang daan, gabayan ang iba, at higit sa lahat, liwanagan ang sarili mong puso. Sa pagtatapos ng araw, matutong pahalagahan ang iyong paglalakbay, ang mga sandaling napagtanto mong mahalaga ka, at karapat-dapat sa bawat pangarap na inaasam mo. Dahil sa huli, ang pinakamasayang gantimpala ay hindi lang ang pag-abot ng layunin, kundi ang tapang na ipinakita mo sa bawat hakbang patungo rito.
Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.